Ano nga ba ang Ophir? Saan ba ito matatagpuan? Ito nga ba ang unang pangalan ng bansang Pilipinas bago pa ito pangalanan ng mga Kastila? Kamakailan lamang kasi ay muling gumawa ng ingay sa social media ang patungkol dito, kung saan noong Lunes ng July thirty, twenty twenty-three ay nagbigay ng pahayag ang isang kongresista na si Dan Fernandez patungkol sa eksaktong lokasyon nito, at ang pahayag na ito umano ay naglalayong hikayatin ng ating gobyerno na palitan na ang pangalan ng Pilipinas bilang Ophir. Pero totoo nga ba na ang Pilipinas at ang Ophir ay iisa? At ano naman ang mangyayari kung sakaling palitan natin ang pangalan ng Pilipinas? Yan ang ating alamin sa videong ito. Pero bago tayo magpatuloy, ay baka naman, baka naman pwede mo munang i-like itong video. Ayon sa mga sinaunang kasaysayan, ang salitang Ophir ay unang naitala noon pang ika sixth century B C E. Ang Ophir ay isang pangalang nabanggit sa Biblia na nauugnay sa isang misteryosong lupain na nagtataglay ng malalaking yaman, at ayon sa mga teksto sa Lumang Tipan, si Haring Solomon ng Israel ay nagpapadala noon ng mga ekspedisyong pandagat mula sa Dagat Pula o Red Sea patungong Ophir upang kunin ang mga mamahaling kalakal gaya ng ginto, pilak, ivory, sandalwood, unggoy, pabo at iba pa. At dahil nga sa mga biblical evidence na ito ay naging daan ito sa pagpapatunay sa kalakalang nagaganap sa gitnang silangan na nagpapatunay na nag-i-exist talaga ang lupaing ito. Gayunpaman ang mga pagtutukoy sa lumang tipan sa Ophir ay hindi malinaw kung saan ito matatagpuan, at ang kawalan ng kalinawan ng lokasyon nito ang nagbigay daan sa mga bansa sa Europeo na pag-aralan at hulaan ang eksaktong kinaroroonan nito, at naganap ito noong panahon na ng makabagong pagtuklas at kolonisasyon, kaya't nagtangka silang hanapin ang Ophir sa kanilang mga paglalakbay upang makuha ang yaman na naririto upang magamit nila sa pagpapalawak ng kanilang teritoryo. Kaya't nagkaroon ng iba't ibang teorya tungkol sa eksaktong lokasyon ng Ophir noong mga panahong ito, kung saan sinasabing ito'y matatagpuan malapit sa mga bansa sa paligid ng Indian Ocean o maaaring sa Southeast Asia o sa Timog Silangang Asya gaya ng Pilipinas. Gayunpaman ay mayroon ding mga mananaliksik na nagsasabing maaaring ito ay matatagpuan sa Zimbabwe at Mozambique dahil dito nagaganap ang kalakal ng ginto sa kanilang mga lugar. Gayunpaman ay nangibabaw pa rin ang teorya na nasa Pilipinas ang Ophir at ang mga Espanyol ang nagtaguyod sa paniniwalang ito dahil sa yaman ng Pilipinas sa ginto at iba pang mga kalakal. At ang isa sa pinakatanyag na manunulat na nagbigay ng napakalaking posibilidad na ang Ophir ay matatagpuan sa Pilipinas ay si Antonio Pigafetta. Si Pigafetta ay isang Italian na kasama sa ekspedisyon ni Ferdinand Magellan noong ikalabing anim na siglo.
na sumubok maglayag mula Europa papuntang silangan at isa siyang saksi sa unang paglalakbay na sinasabing umikot sa buong mundo. Sa kanyang journal o talaarawan ay ibinahagi ni Pigafetta ang kanyang mga karanasan at obserbasyon sa mga lugar na kanilang nasilayan. Isa sa mga tinalakay niya ay ang ophir na itinuturing ng ilang mga mananalaysay na maaaring tumutukoy sa Pilipinas. Sinabi niya na ang mga isla sa Cebu at Butuan ay may mga singsing at ginto na maaaring nauugnay sa mga bahagi ng kwento ng ophir. At kung tatapusin nga natin ang pahayag na ito ni Congressman Dan Fernandez, ay masasabi talaga nating napakalaki ng posibilidad na nasa Pilipinas nga ang lokasyon ng ophir. Gayunpaman ay dapat pa rin nating isalang-alang na ang lahat ng impormasyon na ito sa eksaktong kinaroroonan ng ophir ay teorya lamang, kaya't nananatiling hati ang opinyon ng mga tao para dito. Pero kung ikaw ang tatanungin ko, naniniwala ka ba rito? Mag-iwan ka lang ng comment sa ibaba nitong video upang malaman natin kung mas marami nga ba ang naniniwala rito. Pero paano naman kung matuloy ang pagpapalit ng pangalan ng ophir? Ano naman nga kaya ang magiging epekto nito sa mga Pilipino? Ang pagpapalit ng pangalan ng bansa ay kadalasang nangyayari matapos ang isang pag-aalsa o pagkakaroon ng isang ganap na kasarinlan ng isang bansa. Isang halimbawa ang bansang Rhodesia ay pinalitan noon ng pangalang Zimbabwe matapos itong makalaya bilang kolonya ng United Kingdom. At maging ang bansang Malaysia na dating tinatawag na British Malaya ay kalaunan ay naging Federation of Malaya bago nakuha ang pangalang Malaysia matapos itong makalaya bilang kolonya ng Britanya. Kaya't hindi ito naging sanhi ng kaguluhan sa bansa. Gayunpaman para sa bansang Pilipinas na may sarili ng kalayaan, kung ang pangalan nito ay ating papalitan sa kasalukuyan, ay tiyak na magdudulot ito ng malaking kaguluhan. Dahil kung papalitan natin ang pangalan ng Pilipinas bilang ophir, ang bawat isa sa atin ay kakailanganin na i-update ang lahat ng ating mga dokumento simula sa ating mga pagkakakilanlan at maging sa mga titulo ng mga ari-arian. Mangangahulugan ito na ang bawat Pilipino ay kinakailangang magbigay ng sapat na oras at pera para sa pag-aayos ng lahat ng mga dokumento, at sa hirap ng buhay ng maraming Pilipino sa kasalukuyan ay tiyak magdudulot ito ng malaking kaguluhan sa mga tao at sakit sa bulsa ng mahihirap na Pilipino. At hindi lang iyan, dahil ang ating gobyerno ay kinakailangan ding i-update ang lahat ng ating dokumento na may kaugnayan sa ating relasyon sa buong mundo. At kakailanganin din ng ating gobyerno na magpadala ng opisyal na ulat sa mga pang-international na ahensya at organisasyon tulad ng United Nations at International Cartographic Association na nagpapahayag ng opisyal na pagbabago ng pangalan ng bansa.
At maging ang mga kumpanya, institusyon at websites na gumagamit ng world maps ay dapat din nating pakiusapan. Posibleng kailanganin din nating pondohan upang mag-update ng kanilang mga sistema upang maipakita ang bagong pangalan ng Pilipinas. Ito ay kinakailangan gawin sa mga digital na mapa, online mapping services, at iba pang mga media na gumagamit ng geospatial information. Kaya't bukod sa malaking paggastos na maidudulot nito sa bawat isang Pilipino, ay maaaring marami ang magrereklamo at posibleng magkaroon ng kaguluhan sa pagitan ng pamahalaan at gobyerno.